Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa ipinahayag ni Miss Argentina tungkol sa kanyang mga revelasyon. Anong reaction natin dyan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang revelasyon tayo ngayon. Diyos ko, nakakaloka nga. Etong mga nakaraang araw, pagpasok ng bagong taon, pumutok ang balita na dinethrone nga daw etong si Miss Argentina ng Miss Universe Organization mismo. At ayun nga, maraming nagtaka, bakit dinethrone? Eh tapos na yung pageant. Dinethrone siya bilang Miss Argentina. O, di ba? Nakakaloka. Pero, syempre si Miss Argentina hindi nagpakabog at kung ano-ano ang sinabi sa social media kahapon sa kanyang mga revelasyon na nakakaloka, di ba? So, kung babalikan natin yung Miss Universe nung nakaraang taon, talagang marami tayong reaction dyan. Kasi nung una, parang ayun nga, parang ano ba nangyari sa pageant ng Miss Universe? Yung mga kandidata, paikot-ikot lang sa loob ng hotel. Wala sila na kahit anong activity. And then, may mga balita din na hindi kaaya-aya, katulad nga na nangyari kay Miss Panama na ikinagulat natin na bigla na lang umalis sa pageant, di ba? During competition ng Miss Universe, eh wala naman nangyayaring ganito noon. At si South Africa, ayun nga, nagkasakit. And then, hindi na siya nagpatuloy sa kanyang competition. So, nag-aabang ang mga tao sa Miss Universe. Ano nga ba ang ganap ng Miss Universe? Pero, ayun nga, wala tayong nakikitang ganap, kundi paikot-ikot lang yung mga kandidata doon sa hotel. So, ibig sabihin, hindi na pagplanuhan ng Miss Universe Organization kung ano nga ba ang mga dapat nilang gawin sa mga kandidata. Ang sabi ng organization, kasi yung safety daw ng kandidata yung pinoprotektahan nila kasi nga hindi daw to under ng government yung Miss Universe, so parang private, kumbaga parang para sa kanila lang kung bakit nila pinush doon yung Miss Universe sa Mexico. Ang akin naman, eh alam niyo naman palang delikado dyan sa Mexico, eh bakit pinush pa ninyo? Eh kung wala naman pala kayong protection ng gobyerno ninyo, di ba? So, Ako, syempre, nandun tayo, safety ng kandidata talaga ang pag-uusapan natin. Pero, bilang gusto natin mabigyan ng safety yung mga candidates, eh, sana pinagplanuhan ninyo kung ano yung mga ganap dyan sa loob ng hotel. Pwede naman kayo magkaroon ng fashion show, ng mga event, hindi yung parang naghintay na lang tayo ng preliminary at ng coronation night, di ba? Yun, kaya napulaan ng talaga ang Miss Universe kasi parang syempre Miss Universe to. Tapos nagkaroon din ng parang away-away yung mga kandidata katulad nga ni Miss Panama at saka ni Dominican Republic na hindi naman natin inaasahan na mangyayari yon at walang klaro kasi hindi natin alam ano ba ang nangyari after. Tapos may pumutok din na balita na dinethrone din si Miss Brazil bilang kandidata ng Brazil. <laughs> Dinethrone din si Miss Brazil after niyang lumaban dito sa Miss Universe. Kumbaga parang pa, kung iisipin mo, ano nga ba talaga ang nangyari? And then, ngayon naman, may revelasyon naman si Miss Argentina after niyang i-dethrone ng Miss Universe Organization. So, hindi natin alam kung ano ba talaga yung eksakto or totoo sa mga nangyayari. Pero, ito ang kanyang mga revelasyon. So, sabi niya, Miss Mexico Fernanda Beltran should not even make it the top 30. Sabing ganon, si Mexico Fernanda daw ay hindi daw na-hit yung top 30. Pero kaya lang daw to nakapasok at nakarating sa top 3 dahil nga daw ang Mexico nga daw ang kanilang pageant. And then, yung favoritism. In Mexico, we didn't eat. Sabi niya ganon. So, sabi niya, sa Mexico daw, hindi daw sila kumakain. Nakakaloka. And then, sabi niya, we were locked in the hotel within being able to talk to the press. So, nandoon lang daw sila sa hotel. Totoo naman, nandoon lang sila sa hotel, paikot-ikot lang sila. Denmark won because they sleep with Raul Rocha. Uy, so nakakaloka to. And then, the contest is a fraud. Uy, ito pa nakakaloka. Argentina should in the top 5. Should be in the top 5. Sabi niya, dapat daw yung Argentina daw nakapasok daw sa top 5. And now that I have no link with the Miss Universe organization, I will speak loud and clear about that Raul Rocha is doing with the Miss Universe. What Raul Rocha is doing in the Miss Universe. Diyos ko, everything is a fraud. Fraud daw ang Miss Universe. Kung iisipin ninyo, nakakaloka yung mga revelasyon niya. Diyos ko, pero matapang. Matapang na ipinahayag niya kung ano yung gusto niyang ipahayag. Alam niyo, sa totoo lang, ang Miss Universe this year, oo nga no, di ba kung papansinin ninyo, kumakain lang sila sa lunchbox. <laughs> So, yon. So, para meron na silang mga food na naka-lunch pack, ganon. So, minsan nakita natin yon. And then, meron pa sila na May nakita pa tayong picture noon na kumakain sila sa na parang walang table kasi nga di ba nakaupo lang yung mga girls. So hindi ko alam kung ano ba yung eksaktong nangyayari sa Miss Universe, pero syempre yung hawak naman to nila Paula Shugart, wala namang mga ganito, di ba? So maayos naman yung Miss Universe. Oo, yung after pandemic, walang activity ang Miss Universe since 2019, di ba? Parang nasa hotel lang din naman talaga yung mga candidates. Pero kasi during that time, sinort lang nila yung period ng Miss Universe. So doon medyo nagkaroon ng reaction yung mga tao kasi parang dati umaabot ng 3 weeks, ngayon umabot lang ng parang 10 days, ganon, yung during na Paula Shugart. Pero wala naman tayong nababalitaan ng mga ganitong insidente. Yung about kay Raul, hindi ko alam kung ano yung totoo doon, pero mataas kasi yung respeto ko sa Miss Universe organization na wala silang mga ganitong ginagawa sa mga girls. So parang hindi ko siya ma-accept o hindi ko siya mapaniwalaan. Pero kung ano man yung totoo dito, eh hindi natin alam. Maaaring si Miss Argentina ay nag-over ano lang <laughs> reaction, di ba? So hindi din natin masabi yan. Pero kung ano man yung totoo dito sa likod ng mga nangyayari, alam yan ng mga candidates kung ano yung totoo at ano yung hindi. Siguro hintayin natin kung may magre-react pang ibang kandidata, di ba? Kasi syempre, ang nakakatakot dito, kapag nag-react yung ibang kandidata, ayun na. So, ibig sabihin, may mga nangyayari talaga sa likod ng Miss Universe. Pero, ang masasabi ko lang din dyan, kung wala namang mga ganyang eksena, wala tayong dapat ikabahala sa bagong organization ng Miss Universe ngayon. Yes, nakikita natin na maganda naman si Miss Denmark at parang feeling naman natin na okay siya na yung Miss Universe. Pero sa totoo lang, kung ako ang tatanungin ninyo ha, during that Miss Universe, dapat ang nanalo talaga si Miss Peru eh. Dahil si Miss Peru, kung titignan mo naman talaga yung beauty, kung titignan mo naman talaga yung kanyang caliber, ay talaga namang winner. At plus, nandoon ako, yung mga napili nilang by continent, talaga sa totoo lang ha, in fairness sa mga candidates na to, talagang masasabi mo sila yung pwede mong sabihin na top 5 talaga. Kasi kahit yung nanalo Miss Universe, kung babalikan mo yung kanyang Q&A, ay parang questionable talaga kung bakit ikaw yung pinanalo. Kasi kung tutuusin, meron pang mas deserve kaysa sa kanya. Nandiyan nga, nag-react din si Thailand, di ba? Kasi parang ang hindi niya matanggap na third runner-up lang siya dito sa competition. Tapos, nandiyan din na parang nagkaroon sila ng bicontinental na medyo naguluhan yung tao na parang bakit kayo biglang pumili ng ganito? Ano to? Di ba? Pero kung iisipin mo, sila dapat yung nakarating sa top 5. So, nagkaroon kaya ng manipulating ang resulta ng Miss Universe? And then, ano kaya itong mga sinasabi ni Miss Argentina? Totoo kaya to? At Tingin ninyo, may mga nangyayari bang ganito? So kung yung ibang kandidata, hindi talaga nila nakuha yung magandang experience sa Miss Universe ngayong edition na to. Pero kasi lahat naman tayo nakakita, di ba? At sinasabi natin yung edition na to ay hindi ganun kabongga. Pero yung mga iskandalong ganito, ayan ang hindi natin alam kung totoo ba to o hindi. Pero Diyos ko, nakakaloka to pag nagkataon kasi hindi talagang magandang publicity to para sa Miss Universe. O ay hindi tayo sigurado sa mga aligasyon ni Miss Argentina. Parang ando doon lang tayo sa ano ba talaga ang totoo na nangyayari. Pero kung ako kasi iisipin mo, syempre may mga kandidata talaga na minsan over and over and over magsalita, di ba? So hindi natin yan mapuprove kung ano nga ba ang totoo na nangyayari dito sa Miss Universe. Basta siguro nandoon lang ako sa susunod na sa taon, siguro mas ayusin nila, mas pagandahin nila, mas dapat makitaan sila ng mga activity ng mga sumusubaybay sa Miss Universe kasi or else, nako, magiging bala to sa kanila sa mga susunod na Miss Universe kung ano yung mga sitwasyon na ganito, di ba? So, yon. So, para maiwasan yung mga pangit na sinasabi sa kanila. So, yon ang importante na sana magawa ng Miss Universe na makitaan talaga sila na ang Miss Universe ay talagang credible na pageant katulad noon, di ba? Kasi yung panahon naman ni Trump era, wala naman mga ganitong eksena. Ibig ko sabihin, kahit sabihin pa natin na ang mga pinipili nila ay mga bongga, pero talaga namang credible naman at talagang masasabi mo na, wow, she's Miss Universe, di ba? So yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Diyos ko, nakaloka ba kayo? Kasi ako, yes, naloka ako ng bongga-bongga sa revelasyon ni Argentina at yan yung reaction ko. Nakakaloka. Guys, ano guys ang masasabi ninyo? I-comment below lang ninyo yan kung ano ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Diyos ko, nakakaloka talaga ang mga iskandalo dito sa Miss Universe ngayon. Anyway, so guys, maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.